I-share ko lang. Ito makikita nyo yung lugar na yan. Yan, pakita mo lang. Yan. Yung may umuusok doon. Oh. Yan. Kita nyo? Yan yung ano, property ng ano, pamilya ng nanay ko. So minana nila yan sa mga lolo't lola ko. Almost 29 hectares yan siya. So hindi ko pa naikot yan. Hanggang doon. Yan yung view ng kabundukan, guys. Yan. Makikikain po. Naranasan mo na ba tumira sa ganitong bahay? Di ba? Tingnan nyo. Ito na yung dagat. Hi guys, so nandito kami ni Lilan sa kabundukan. Akyatin natin itong isang area dito sa place namin na napakaganda. Papakita ko sa inyo, napakaganda, overlooking siya. Ayun. Ngayon nakita nyo to guys. Ito yung mga halaman niya. Para siyang bulaklak sa kabundukan. Makikita natin to sa mga gilid ng daanan. Mabilis tumubo. Ayan o. Mga bulaklak niya. Ang ganda bulaklak, di ba? Ay, mabuyog. <laughs> Ayan o. Okay. Parang pinaganda yung ano ah. Parang pinaganda yung kalsada ng may-ari. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Taas. Diba? Pagdating natin dyan sa itaas, napakaganda ng view dyan. 360. Makikita nyo yung dagat dito sa Palawan. Tingnan nyo yung view ng kabundukan guys. Yan. Ganda. Akit ka pala. Ganda. So, napagod ako. I-share ko lang. Itong makikita nyo yung lugar na yan. Yan, pakita mo lang. Yan. Yung may umuusok doon. Oh. Yan. Kita nyo? Yan yung ano, property ng ano, pamilya ng nanay ko. So, minana nila yan sa mga lolo't lola ko. Almost 29 hectares yan siya. So, hindi ko pa naikot yan. Hanggang doon. Sa dulo. Hanggang dito pa lang ako eh. Pero ito boundary ito, hindi na to sa amin. Pasyalan lang natin. Woo!
Ganda. Nandito yung may-ari yata eh. Kitang-kita ang buong ano, kalupaan. <laughs> Grabe oh, ganda. Ito pa. Ayun oh. Ayun yung may-ari. Bising-busy sa ano niya. Nagsusulo yan dito eh. Punta natin. Ito po. Makikikain po. Makikikain po. May pagkain po kayo dyan. <laughs> Wala kami dala tubig, nakakauhaw pala kami dito. <laughs> Grabing ganda ng view. Ah. Astig. Ayun, nakita natin. May isang magandang view pa dito guys. Kasi ito nasa National Road. Pagdating natin doon, makikita nyo yung Bacuit Bay. Let's go! Ay. Ganda ng tirahan mo ah. Oh. Naranasan mo na ba tumira sa ganitong bahay? Di ba? Oh. Kasyang-kasyang ikaw lang mag-isa talaga. Ganda. Sarap matulog dito. Sarap mag-overnight. Tapos may magandang view na ganito. Galing. Subukan nga natin mag-overnight dito lang minsan. Paalam tayo sa may-ari. <laughs> Marami ka ng tanim? Marami ka ng tanim?
Kami ay taga-bukid din eh.
Oo, yan nga.
Nagtatanim ng kasilaan po.
Ano ba yan, kasoy?
Opo.
Wow. Ang linis.
Good morning po.
Ito po yung masipag nating ano, kaibigan. Ah, nauhaw kami ah. <laughs> Saan kayo kumuha ng tubig? Sa baba po. Doon walang tubig doon. Ito na.
Taas. Taas meron may tubig.
Ha? Saan galing?
Sa ilog.
May ilog yan?
Sapa, yung pababa.
Ay, ganun. Galing naman.
Yung pababa ng palo doon.
Pero nakakaabot na kayo doon.
Ha?
Nakakaabot na kayo.
Ano, pumunta ka doon banda roon, makikita mo yung ano, yung Tagong Paraiso Resort ko.
Ah, <laughs> di ba?
<laughs>
Sabi ko sa inyo, hindi lang sa bundok mayroong paraisong resort.
Ang dami.
Dito rin. Papunta tayo doon.
Kung sunin ninyo yung daan na yan pag ganon.
Tingnan nyo. Ito na yung dagat.
Ayun. Grabe. Ito yung gusto ko ipakita sa inyo. Tanaw na tanaw mo yung buong Bacuit Bay. Grabe oh. Diba? Kung aakyat tayo doon, natin. Ito yung trip namin ni Lilan. Pumunta sa bukid. Grabe, ang ganda dito. Dami unggoy dito. Ito talaga is yung ano, patunay na kapag nagtanim ka, meron kang aanihin. Tingnan nyo naman, napakaganda ng tubo ng mga palay. Tumubo dito sa itaas ng bundok na meron ka pang napakagandang view. Ayan o. Napakaganda talaga. So isang El Nido, Palawan. Akyatin pa natin yung tuktok na yon dahil doon talaga yung 360 na location. Tara! Pinagawa ko. Oh! Bahay ulit oh! Bahay ulit! Saan? <laughs> Ay, ganda! Ito, oh, ganda talaga. Ang sarap mag-overnight dito. Tingnan nyo naman. Kitang-kita na yung buong El Nido, Palawan. Init. Doon tayo galing nakaraan, nung nag-vlog tayo sa Tour A, Tour B. Ayun yung sandbar. Kung makikita ninyo. Lapit ka dito lang, pakita mo. Ayan. Yan yung sandbar. Itong island na to, yan yung Lagin Island. So sa kabila niyan, yan yung Lagin Resort.
Dito talaga sa El Nido, Palawan, marami tayong lugar na hindi pa natin nakikita. Kumbaga, tinatawag natin itong mga hidden paradise. Katulad na lang ng lugar na to. First time nating marating at namangha tayo dahil napakaganda ng view. Wala kang masasabi kasi mula sa kabundukan, matatanaw mo yung karagatan. Ayan oh, ang ganda. So for this video, nakita nyo kung paano natin narating ang lugar na ito. Kung saan man ito, <laughs> dito lang yan <laughs> sa El Nido, Palawan. Okay, thank you very much sa panonood ng ating mga vlogs. Maraming maraming salamat sa pagsuporta mga ka-journey. Yan, shout out sa ating cameraman, si Lilan. Suportahan nyo yung kanyang channel. Darating na yan tayo at i-flex natin sa ating mga video. Thank you!
Audio Jungle.